Hindi ko pa sinabi sa anumang ng aking mga video na mag-subscribe sa aking channel, ngunit sinasabi ko na ngayon ito para sa unang pagkakataon, mangyaring mag-subscribe at suportahan ako. Salamat! Ang tatlong pinakasikat na love teams ng Sparkle Juliever, Barda, at Ruca ay nagsimula ang buwan ng Abril sa pagdala ng kilig sa Canada sa Sparkle Goes to Canada Tour. Ngunit bukod sa paghahanda para sa konsyerto at pagtatanghal para sa Global Pinoys, si Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Barbie Forteza, David Licauco, Bianca Umali at Ruru Madrid ay tiyak na sinigurong maglibot sa ilang bahagi ng Canada sa kanilang mga libreng araw. Narito kung paano ginugol nina Julie Anne, Rayver, Barbie, David, Bianca, at Ruru ang kanilang panahon sa Canada. Sparkle. Naglaan ng oras sina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Barbie Forteza, David Licauco, Ruru Madrid, at Bianca Umali bago ang konsyerto. Maglibot. Ang mga love teams ng Sparkle Juliever, Barda, at Ruca ay naglibot sa Calgary, Canada. Eroplano. Nagbahagi si Julie Anne San Jose ng larawan nila ni Rayver Cruz, kasama si Barbie Forteza at David Licauco, habang naghihintay silang sumakay sa eroplano. Kape. Nagka-bonding ang mga bituin ng Sparkle sa kape sa Kensington, Calgary. Barda. Nagdala ng kilig si Barbie Forteza at David Licauco hanggang Canada. Juliever. Ang mga kapuso sweethearts na sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz ay nagkaroon ng masayang pagkakataon na maglaro sa snow. Ruca. Ang kapuso couple na sina Bianca Umali at Ruru Madrid ay gumawa ng mga anghel sa snow sa Canada. Mga kaibigan, biglang nakita ang Rachel sa aking Monica, sabi ni Bianca Umali sa isang Instagram post at itinag si Barbie Forteza. Raptors. Nanood ng N B A game sina Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Bianca Umali, at Ruru Madrid. Eclipse. Nagpunta sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz sa isang parke upang masaksihan ang eclipse. Road trip. Nagkaroon ng cute moment sina Bianca Umali at Ruru Madrid habang nagmamaneho sa paligid sa isang Mini Cooper.